Hi guys, magluluto tayo ng ginataang gulay with pork and bagoong alamang. Ang mga sangkap, kalabasa, sibuyas, kamatis. Ayan, merong uh, white onion. Slice lang natin. Habang nagsaslice tayo guys, uh, ayan pa yung mga ibang sangkap niya. Meron diyang bawang, uh, sibuyas, and uh, Baguio beans, kalabasa. Ayan yung karne. At meron palang talong kanina. Okay, let's start. Sangkutsa muna natin yung meat, pork meat. And habang, please subscribe na rin habang hinihintay natin mag-brown ang ating pork at maglabas ang kanyang mga fats. Okay, malapit na. Uh, hintay lang natin konti. Pag mag, pag meron na siyang oil or fats na lalabas or mantika, uh, yan din gagamitin natin panggisa ng mga sangkap para mas mabango at mas masarap. Ayan na guys, medyo nag-brown na siya. And konting ano na lang yan. Hintay-hintay natin kasi lumalabas na yung mantika. Ayan guys, pagpasensyahan nyo na medyo maingay sa background kasi uh, mayroong mga bata dito and of course, masaya na mag medyo magulo. But it's okay. Ayan na, andyan na yung mantika niya. Lagay na natin yung bawang, sibuyas at kamatis. Gisa-gisahin lang hanggang sa maluto yung mga aromatics natin. Yung bawang, sibuyas at kamatis. Ayan, hintayin yan. Ayan na guys. Medyo naluto na siya. And lalagay na natin yung ating uh, mga pampalasa. Ayan. Meron na yung, uh, nalagyan ko na yan ng pepper, ng konting, konting, konting asin. Konti lang ang asin kasi lalagyan pa natin yan ng alamang, bagoong alamang. Yan yung kanyang pinaka-pampalasa talaga. Ayan na yung aking bagoong alamang na pasalubong galing Cotabato. Meron niyang, uh, yung bagoong mismo, gisado na yan siya na merong gata. Yan yung specialty nila ng nagbigay.
Okay. Gisa-gisahin lang natin sandali. Then, after that, lagyan natin ng water para maluto pa ang, medyo lumambot konti ang karne. Then,
Bango.
ayan, pakuluan lang natin sandali hanggang maluto yung, uh, lumambot yung karne. Then, lagay na natin yung kalabasa. Inuna ko ang kalabasa guys kasi mas ano siya, parang mas matagal siya maluto kaysa sa ibang gulay. Para gusto ko kasi yung parang ano, maghalo talaga yung lasa ng kalabasa sa sabaw. Okay. Ayun, takpan muna natin sandali at pakuluin. Then, ayan na yung talong, okra, at yung Baguio beans. Dapat sana kasi string beans, kaya lang wala akong makita kanina. So, yun lang, Baguio beans. Masarap din naman yan. Pareha lang sila beans. And, I know masarap yan. Okay. Once maluto na yung gulay, lagay na natin yung, hintayin lang natin maluto. Tapos, ihalo na yung ating gata na, uh, ano, prepared na gata kasi hindi ako nakapunta ng palengke, sa grocery na ako bumili. Kaya yan, yung, yung nasa packet, pakete na gata. Ayan, masarap din naman, parang fresh din naman ang lasa. Ayan, halo-haloin lang sandali, pakuluin, and ready na yan maya-maya. Okay, wait lang tayo ng mga, siguro mga ten minutes. Okay. Okay, ayan na. I think luto na siya guys. And ready na ito para sa masarap na hapunan. Okay, kanin na lang ang kulang. And it's cooked na guys. Okay, turn it off and serve hot with, ayan pala yung spring onions pa pala. Yan, serve hot with white rice. Okay. Thank you guys for watching. See you next video. God bless.